Tuloy mo.
Hmm? Style mo, bulok.
Kumita na yan eh. Pokong? Gamol? Kayo? Paano kayo nagkaroon ng wheels? Secret.
Secret.
Puro kayo kalokohan. Tara na nga.
Tao po! Woo! Hello? Ah? Oh, wag dyan.
Aray, ano ba? Bakit?
Dito sa may nota. Para may music.
Ganun ba?
<laughs> Ganda. No? Eh?
Ano ho yun?
Magandang araw ho. Nandyan ho yung may-ari.
Nandito po.
Nasaktan ka ba?
Dito ho ba nakatira si Mrs. Elisa Elisorio?
Dito nga ho. Bakit ho?
Kasi sosoli namin yung wallet na pulot ni niya.
Nandito po siya. Tuloy po kayo.
Ka na?
Sakit eh. Aray ko.
Aray ko, ano ba? Bakit mo tinulak?
Hindi, natilisod nga ako eh.
Halika, tuloy kayo.
Ka na. Ha?
Maupo muna kayo.
Sige, upo ka.
Sandali lang, tatawagin ko si ma'am.
Sige.
Psst!
Ha?
Bakit ang laylay mo sa akin?
Eh, mukhang malas ka sa araw na ito eh.
Anong malas?
Una, tinamaan ka ng pinto. Hindi naman dapat mangyari yun eh. Pangalawa, hahakbang ka na lang, natisod ka pa. Dinamay mo pa ako. May pangatlo yan eh. Pag nangyari yon, ang gusto ko, malayo si Manoy.
Ganon?
Magandang araw po.
Magandang araw naman.
Ako si Ronnie Policarpio.
Mhm.
At siya naman ho si Vilma Sanchez.
Hello.
<laughs> Ay, <clears throat> sa inyo yata ito?
Saan mo nakuha to?
Nagtatapon ho ako ng basura. Nakita ko ho yan. Eh, nandyan ho yung pangalan nyo. Elisa Elisorio. Tsaka ho yung address nyo. May pera pa ho dyan. Hindi ko binawasan yung 5,000.
Hindi naman mahalaga yung pera eh. Ang importante, yung litrato ng anak ko.
Wala ho ako nakita dyan eh.
Hindi mo talaga makikita kasi nasa secret.
Secret pocket ho.
Bakit?
Inay?
Ha? Anak? Popoy? Anak? Gusto ko sanang humingi ng kapatawaran sa'yo sa lahat ng nagawa ko. At ngayon nagkita na tayo muli. Hindi na tayo magkakahiwalay. Isa lang ang ipakikiusap ko sa'yo. Sana, huwag mo na akong tanungin kung paano ako nakarating sa kinalalagyan ko ngayon. Isa lang ang masasabi ko sa'yo. Nakuha ko ito sa sikap, tiyaga, at tulong ng Poong Maykapal.
Bakit ganyan na lang ang pagkakatitig mo sa akin? Hindi ka man lamang umiimik.
Hindi ako umiimik dahil nagsasalita pa kayo eh. <laughs> Pangalawa, kaya ganyan na lang ang titig ko sa inyo dahil nagtataka ho ako kung bakit kung ano ang kinatangkad niyo, kinatangos ng ilong, siya namang kinabansot ko't kinalapad ng ilong. <laughs>
Alam mo kasi minana mo yan sa tatay mo eh.
Ah,
Dapat nga magpasalamat ka pa sa kanya.
bakit ho?
Kasi, mas mataas ka pa sa tatay mo.
<laughs>
<laughs> Maiba ako, anak.
Hmm?
Ang gusto ko, simula ngayon, ang lahat ng nasa loob ng bakurang ito ay sa'yo.
Ibig niyo sabihin?
Magmula ngayon, ikaw nang magiging hari dito. Ikaw naman, Vilma, tungkol doon sa pitaka ko, hindi na ako magsusumbong sa pulis.
Tuloy mo.
Hmm? Style mo, bulok.
Kumita na yan eh. Pokong? Gamol? Kayo? Paano kayo nagkaroon ng wheels? Secret.
Secret.
Puro kayo kalokohan. Tara na nga. Pare, pakiramdam ko para tayo nasa Hawaii. Iba na talaga dating mo, pare.
Nakakaingit ka. Ngayon, homeboy na homeboy ka.
Ba ako eh, siyempre.
Baka naman habang bago lang yan, ha? Sa susunod, hindi na.
Baka naman, ngayon, homeboy mo kami. Pero pagdating ng araw, eh, gawin mo na lang kaming houseboy.
Magagawa ko ba naman sa inyo yun? Tol, pautang ng 5. Ha? Ah, pautang ng 5. Ah, alright! Teka muna, parang kulang eh. Homeboys, ano pa ang gusto nyo?
Sa akin, ham.
Mm-hmm.
Fried chicken sa akin.
Mm.
Kung meron lechon, idagdag mo na rin.
Oo.
Oh, narinig nyo ha? Ham, fried chicken, lechon. Sige, maglabas kayong dalawang latang maling, ha?
Maling! Maling!
Shh! Appetizer lang yan. Let's go, girls. Now, now. Come on.
Hey, yo, baby, yo, baby, yo!
Yo, baby, yo, baby, yo!
Make, money, money, make, money, money, money!
Say make money, money, make money, money, money! Say do that thing, do that thing!
O, baba, baba! Yeah! Come on!
Oh! Say ho! Say ho! Say ho! Ho! Say ho, ho, ho! Now scream! Now make money, money, make money, money, money!
Hoy, ang siba mo naman kumain. Bigay mo na sa iba yan, akin na. Ano ka ba? Buto na yung kinakain mo eh. Dahan-dahan naman. Uy, pakagat naman. Eh?
Sige.
Ah.
Ano ba?
Walang alis dito.
Oh, bantayan mo sila.
Bilisan niyo! Bilisan niyo!
<laughs> Sa palagay ko wala na tayong problema.
Sir, palagay ko hindi pa.
Ha?
May nakakita sa atin. Ayun, oh.
May nakakita sa inyo! Habulin niyo! Wala kayong titira kahit isang buhay! Dali na!
Ayaw mag-start eh.
Pilitin mo.
Ano ba naman? Aandar ba to? Ano? Ba't tayo mag-start?
Ayaw talaga eh. Sige, baba, baba.
O baba!
Sige na ako! O, dali, takbo! Sige na, sige na.
Sige! Takbo! Maiksi na ang lupa ang tatapakan nyo!
Doon kayo. Dito.
Doon tayo.
Sige. Oh, dali. Ha? Diretso lang. Diretso, sige. Oh. Oh. Sige, sige.
Bilisan nyo!
Dali, dali.
Bilis.
Isa dali! Kulang tayo ng isang bata.
Kompleto sa akin ah.
Naku, si Tulog! Tulog nga. Gising, gising! Tulog ka ng tulog! Di ka uminom ng kape! Doon ka nga! Anong gagawin natin?
Dito tayo dumaan.
Diyan tayo dadaan.
Mas mabuti maghiwalay tayo.
Ba, maghiwalay tayo.
Hindi, madali tayo mahuhuli niyan eh.
Huli tayo niyan eh.
May suggestion ka ba?
Tungkol saan?
Gami. O tayo na. Ba't ganyan ang mukha mo?
Hindi ko sila maintindihan eh. Ang gugulo nila, may dadaan dito, may maghihiwalay. Ang gugulo nila mga kausap. Eh basta ako masabi, masabi, walang bawian, touch move. Wiset!